Good morning, good morning mga kaibigan. So ito po yung update ngayon sa agbati kong tinanim. Umpisa na tayong nag-harvest. Harvest na tayo sa agbati kong tinanim. So first harvest ko to mga kaibigan ngayon. Dami na kasi yung tawag udlot. So kailangan harvest na. So meron na tayong na-harvest dito. So ibinta natin to. Hindi na maubos sa kain. So, ibinta na. So ang pag ano pala nito, ang pag-harvest ng alugbati, mga ganito kahaba, okay na. Ito. So, dalawang dangkal or isa't kalahati, pwede na yun. So pag ganito, gawin kong guide dito para diretso na lang. Yun. Oh, itong tanim ko na alugbati, isang tudling lang to, isang linya. So hindi naman maubos, pang kain lang. So ito, pangbinta na to. Madami naman. Malapit na tayong matapos. Nang nag-harvest, ito na po lahat yung harvest ko na alugbati. First harvest ko. Stop sa.